Good morning, good morning, good morning, good morning, mga kaswelo. Maayong buntag sa tanan, tibuok kalibutan, at isang mapagpala at masaganang araw po sa lahat, mga kaswelo. Alright. Ang ganda na po ng panahon, mga kaswelo. Maraming salamat po kay Apong Ginoo sa panibagong umaga na ito. At ako po ngayon, mga kaswelo, ay nandito na kung saan ay nakalagay ang ating mga alaga baka. Si Marivic at si Bikbik. Uy, umihi ka. <laughs> Okay. Natapos ko na yung mga dalawang kalabaw at saka ito. Dadaanan ko na lang si Claudia at saka si Momo. Nga pala, mga kaswelo, ang activity po natin ngayon, gaya ng sinabi ko kahapon, magtuloy dun sa ano, i-clearing namin sa taas lahat, malatagan ng alambre. At siyempre po, mga kaswelo, bago tayo magsara ay pipinturahan muna. Ayan, naka-ready na yung pintura. So siguro ngayong araw kung baka tingnan namin kung makaya po sa power. Basta unahin ko muna ang aming ano, pag-clearing sa taas, pag pintura, ganyan, latag ng alambre. Kapag nagawa na namin lahat po yan, at siyempre double check ko pa bago natin talaga isara. Ikutan ko muna sa taas kasi hindi ko pa binaba yung welding. Baka sakaling meron pa ako nakaligtaan, ma-welding natin, ganyan. Pero ano na, napulad ko naman yon. Pero ikot, ikot pa rin para kung ano, may maano pa, ma-fix pa bago natin isara ang yero. So tingnan namin po ngayong araw kung makapaglatag kami ng yero. Sige. Nga pala si Mrs. ay sumama din sa akin ngayon, tsaka si CJ. At kay meron sila ding activity din ngayon. Yan, shout out nga po pala kay Tito and Tita Chito at kang Tita Helen at kang siyempre kang Pastor Albert. Yan, nandito nga po pala sila sa baybay ngayon. At meron po silang mga kasama. Yung ano, pumunta dati, mga kaswelo, na taga galing Australia. Yung namigay po ng bigas noon, kung natatandaan niyo po.
Nandito po sila ngayon sa baybay. So meron nga po pala silang ano, meron pong activity. Pasensya na nga po sa inyo, Tito and Tita, dahil hindi po ako nakakasama sa inyong mga activity. Dahil po ay meron po kasi akong trabaho din tinatapos. Eh, minamadali din yung aming trabaho. Yun, meron silang activity. Kaya sumama sila ni CJ at ni Mrs. para hinila na nila yung mga kambing sa mga lilim-lilim, pinagtutusok na nila o pinagtatali na nila. So puntahan ko nga po sila ngayon para baka sakali hindi pa tapos matulungan ko. Inuna ko lang ilipat yung ating mga alagang hayop. Tapos yung dalawa nga, si Momo at si Claudia, idadaanan na lang namin doon kasi iikot kami. Sige. Ayan, kumusta po kayo sa inyo mga kaswelo? Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Kung sama po kayo naroon, good morning uli. Okay, patuloy na kami sa aming ginagawa nini. Ayan, kinlearing na namin. Ayan, natanggal na natin yung mga pinagtabasan ko na tubular at mga plywood dyan, wala na. Diyan din, magtuloy na sa ano, alambre paglatag. Tapos magpipintura siya pala mamaya pagkatapos yung mga pinagweldingan ko. Ako naman, declaring ko na yung mga bakal na lumawit dyan. Yan. Tara. Para kung sakasakali makapaglatag tayo ng ano, mamaya hapon. Tingnan natin kung kaya sa hours. Sige. Cutting muna tayo.
Yun. Mission accomplished na ako sa building. Diba? Nalinis ko na mga kaswelo. Tapos, nabaluktot ko na yung dapat baluktutin. Ayan. Wala nang nakalawit na bakal. Meron lang ganito. Ayusin na lang to. Tapos yung mga nakalawit na kahoy sa porma yan. Tatanggalin yan lahat ng porma sa ano, poste, biga. Tatanggalin bago takpan. So, okay na. Yung gutter, waiting na. Okay na yan. Wala pa yan. Gagawa pa ako ng ano niyan, pabilog mga kaswelo na ganito para i-brace natin dito kapag nag-yero na tayo. Yan, lagay natin yung yero dito. Yan, bangga dan. Yan. Tapos lagyan natin ng brace para matibay. Tsaka natin batakan ng tansi para diretso. Kasi sila yun, nag-prepare na kaya mag-flooring daw sila ngayon sa baba. Okay. Liligpitin ko na lang yung aking welding. Naka-mission accomplished na yung aking biniling welding machine. Naka-isang kontrata na. Ipintura na tayo sa pinag-weldingan. Yan, dito na tayo sa taas mga sulo. Habang ano, magpipintura muna ako dito mga sulo sa pinagweldingan. Yan. Dahil hindi si yung kasama ko, nandun sila sa baba nag flooring. So ako lang muna dito mag ano, dahil hindi rin ako makapag-install ng yero nga pala ngayon mga sulo kasi wala tayong kasama kasi nagpo-flooring sila doon sa baba. Hindi naman natin kayang iahon ang yero mag-isa or dalawa. Kailangan talaga marami, 6 na tao.
Ayan. So magpipintura muna ako dito. Yung lahat ng pinagweldingan ko habang nagpo-flooring sila sa baba. Sige. Ayan mga kaswelo. Nandito tayo ngayon sa ating mismong bubong ng bahay natin. Yung bahay namin dito mga kaswelo. Inakyat ko. Dumaan ako dito sa mangga. Kasi tumawid na siya dito oh. Kaya yung nangyari. May mga ano na dyan. Chinek ko doon. Akala ko puno na ng dahon. Wala naman pala. Ano, yung itsura ng ating ginawa. Noon mga kaswelo, ayan oh. Tibay pa. Ganyan din natin gagawin ngayon doon sa ating ginagawa yung ating project ngayon. Lagyan din natin ng ganito. Siyempre, panghuli na. Yan.
Ganyan na ganyan ang style ng silo yung ating project ngayon. Yun pala, naglatag sila pala ng nilatag nila yung insulation. Ay ginawa nilang bubong doon sa baba kay nainitan yung mga tropa natin, nag-flooring sila sa baba. Yan. Hindi tayo makapag-install. Dapat makapag-install na tayo. Pero hintayin ko na lang yung matapos yung mga kasamahan natin dyan sa baba dahil wala. Hindi tayo makapag-install ng yero kung tayo lang. Kailangan natin ang kaagapay, katuwang, back up. Kaya mabigat yung yero, mas mahaba dito yun. 12 meters yun eh. Tapos itong mangga, i-trim to mga silo. Trim lahat. Pati dun, sa side na dun. So, ano na? Nakapagpintura na ako mga kasilo. So ano na lang talaga. Yun, may dalawang nakausli na kahoy. Doon tsaka doon sa kanto. Yun na lang tanggalin. Tapos, yun na. Install na sana. So, stop muna ako. Tay! Tay! CJ! <laughs> Ayan sila, misis. Sige. Hintay, hintay lang ako mga silo nung lilibre yung ating tropa. Bago tayo magyero. Hintay ko lang sila ba? Nakalatag na, nakapintura na. Oy!
Higop sa baba.
Uy! Ngayo unta kung sabaw ra unta.
Gihold ng buk. Gihold ng buk.
Alam sa manimo.
Gihold ng buk gay kay.
Kay kutsara oh.
Matay no?
Rambol. Eh, ito ba?
Sa bono no, jahong sa.
Budol pa.
Ah, rin
Ang imo mare.
Dara bino. Oh.
Wah, tuwa sa.
Ben.
Ay, kamay ka dito eh.
Kaon na diha tayo maginom ni. Ang bilang baso ning be.
Kaon!
Baso. Tama.
So yan po mga kasulo, dahil nga po hindi ako makapag-akyat ng yero, pumunta muna ako rito sa bayan para sa shop nila ni GC para magpapalit ng sprocket at kadena. Yan, isang set na yung ating ano, at saka sabay washing na rin dahil marumi na yung ating kaibigan. Kailangan na ng maintenance. Pinapalitan ko na ni GC yung kadena at saka sprocket para wala tayong pangamba sa ating biyahe mga kaswelo, dahil taon na rin na hindi natin napalitan. So palitan ko muna yung ating kaagapay, tapos sabay bawasing na rin. Yan si GC oh.
Ay, wa ka sa liko.
Yan mga kasulo, ginabi na tayo. Madilim na. Alas 6 na. So yun, hindi tayo nakapag-akyat ng yero. Update sa ano, sa project natin, hindi tayo nakapag ano. Pero ready na. Aray ko. So nag ano kasi yung mga kasama natin, nag-flooring. So kailangan marami kami mag-akyat ng yero kasi mahaba-haba. Siguro sa Martes na siguro yun malagyan. Kasi Lunes, alam niyo na po, halalan. Tapos bukas, Linggo. Wala din tayo makakasama niyan kasi Linggo. So Martes, pinakasigurado po ang paglagay ng yero. Yan. Ginabi na ako magano sa ating mga alaga kasi pinagawa ko yung aking motor mga sulo. Pinapalitan ko na ng kadena at sprocket. Pinakarwas ko na rin. So yan, ginabi tayo. So yun po ang update mga silo. Oh. Ginabi na ako sa aking mga alaga. Oh. Saan kayo pupunta? Diyan na kayo. Yeah, okay. Paano po? At naghihintay na yung aking mag-ina nandun sa baba. So bukas po ulit po mga silo. Tapos nga pala, yung flooring, yung sala na flooring na nila yung sala. So ang naiwan na lang yung CR at yung kwarto.
Yeah, hindi din nila natapos kasi malapad-lapad nga yun. Sige. So, siguro Martes na ang balik po namin. Oo nga daw. Oo nga. Sa aming project. Sige. Abangan nyo po mga kaswelo, mukhang kung makasundo kami ni Bossing, yung may-ari ng bahay na ginagawa namin, baka mahaba-haba pa yung ating episode sa construction. Kasi mukhang ipapadali sa amin yung kisame. Yung mga, alam nyo na, yung mga dating ginagawa namin doon kay Boss Reggie. Oo nga daw, sabi ni Marivic. So baka sakali po na kami ang makapag ano, ceiling tsaka yung spandrel sa labas or pinagpilian ni Bossing kung PVC panel yung gagamitin niya. Sinabi ko sa kanya na maganda yung PVC panel pero maganda din ang presyo. Nasa sa kanya yun po. So yun po mga kaksolo, baka sakali po kung makasundo ay medyo mapapahaba-haba pa yung aming or ating episode, ang aming episode dito sa construction project. May ceiling pa. Sige, at ako'y uuwi na po mga kaksolo. Magandang hapon. God bless sa lahat. Ingat po kayo palagi. Ayan. Paalam po muna mga kaswelo. Bye bye, bye bye, bye bye. Ay, dilim na. Eh! Andy! Pahabol nga po pala mga kaswelo. Sumama na naman si Andy dito sa bukid. Humabol sa kanila, ano? Oh, ay, sumama pala sa inyo, no?
Mama, di ba naglakad?
Yan, si Andy in the house, oh. Uy! Very good si Andy. Tara na, kay gabi na. Kumusta natin mga alagang kambing?
Busog.
Busog, yun, number 1.
Pag-arutan pa siya, oh.
Pati si Andy, oh. Sige.